Ako nga pala mga ka-farmers ang naatasan ngayon na maglinis at magpaligo nitong mga fattener at nitong mga barako. So ngayon, habang ako ay naglilinis mga ka-farmers, merong nagtanong sa atin. So magandang katanungan ito mga ka-farmers. Ang sabi niya nga mga ka-farmers, mag-aalaga po ako ng baboy dito lang sa amin sa Taysan. Mag-uumpisa sa 10 heads na gilt, gagawing inahinin. Gusto nung may-ari, hati sa kita, kaso alam naman natin gaano katagal bago pa mag-produce at makapagbenta. Sa tingin nyo po, magkano po kaya kung buwanan na lang po? Kung ako ang tatanungin mo mga ka-farmers, dapat ang gawin mo, ikaw ay mag-usap kayo nung may-ari ng baboy. Sabihin mo na kung pwede, habang wala pang anak at habang hindi pa nagiging inahin yung gilt na aalagaan mo, ay sahudan ka muna ng buwanan. Dahil kung ay intayin mo pa yung time na kayo ay makakapagbenta at dahil sabi nga ay hati kayo sa kikitain, ay napakatagal pa mga ka-farmers ng panahon na ipaghihintay mo. Kung halimbawa mga ka-farmers naman, kasi hindi ko na itanong nga sa iyo kung anong edad na nung gilt na gagawin yung inahin, baka naman yan ay fattener pa lamang o yung papalakihin pa. So bago nga yan maging inahin ay mag-iintay ka muna dyan ng 7 to 8 months at para nga yan ay makapaglandi.
D
Yan pa lamang mga ka-farmers, sa paghihintay mo na yan ay ilang buwan pa nga yan. Kung ikaw ay magbubuwanan o yung sasahudan ng buwanan ay ikaw ay may kikitain.
D
Yan pa lang mga ka-farmer, sa pag-aalaga mo ay hindi ka nalugi dahil ikaw ay may sarili ng kita. Kung ang tinatanong mo naman mga ka-farmers ay kung magkano ang pwedeng ibayad sa iyo ng buwanan, ay depende yan sa inyong pag-uusap. Dahil yan naman ay 10 heads lamang, ay pwede na nga diyan yung ikaw ay mag-start ng 7K to 8K. So mababa yan mga ka-farmers na pasahod. Pero dahil nga yan ay gagawin yung inahinin, so medyo ma-fixing nga diyan dahil yan ay inyong aalagaan talaga ng ayos. So bago nga yan maging inahin, napakadami ng proseso kasi babantayan mo yung cycle niyan kung kailan yan mag-uumpisang maglandi, papakastahan mo pa, aalagaan mo pa yung pagbubuntis, papakainin mo pa ng ayos. Dadaan pa yan mga ka-farmers, yan ay magkakasakit, so ikaw pa din ang magagamot niyan. At kapag naman sinuswerte kayo, diyan sa 10 piraso na gagawin yung inahin at yan nga ay nagbuntis ng lahat, ay mag-aantay ka pa din diyan ng 114 days. So yan nga ay 3 buwan at 2 linggo. At kapag nangyari yan mga ka-farmers, ay di mag-usap uli kayo kung papayag na yung may-ari na ikaw ay swelduhan o hati na kayo doon sa kita. Dahil kapag nga hindi pa yan nanganganak o hindi pa ninyo nakikita yung produksyon na ibibigay ng 10 piraso na yan, ay hindi nyo pa yan malalaman kung kayo ay may kikitain o hindi. Baka naman kung ang iyong usapan ay buwanan, doon hindi ka nalugi sa pag-aalaga. Pero kapag halimbawang Kayo ay hati sa kita nang hindi nyo pa alam yung paghahatian ninyo, ay mas lugi ka sa pagod. Mas suswertehin yung may-ari ng baboy dahil wala siyang hirap sa pag-aalaga. Dahil mga ka-farmer, sa pag-iintay nyo ng 114 days para manganak yan, so hindi natin alam kung ilan ba yung ibibigay na anak ng bawat isa diyan sa 10 gilt na yan.
Maswerte ka kung halimbawang ang bawat isa niyan ay mag-average ng 10. O di meron kang 100 na ulo. Eh ngayon, mag-iintay ka pa ng isang buwan bago nga yan mapalaki o bago yan maiwalay. Doon sa isang buwan na lilipas na yon mga ka-farmer, so hindi natin masasabi kung lahat ng anak niyan ay mabubuhay dahil meron diyan na maiipit or meron magkakasakit na hindi nakaka-recover. So maraming pwedeng mangyari. At pag nga yan ay naiwalay mga ka-farmers, mag-iintay ka na naman ng 5 buwan bago pa yan maibenta. Kaya ang maipapayo ko sa iyo ay magbuwanan ka na lang muna para hindi ka naman lugi at nang ikaw ay may panggastos. Mahirap din naman mga ka-farmers na bumalik ka doon sa may-ari ng baboy dahil hindi naman ninyo alam kung kayo ay may kikitain. Baka naman yun ay wala na nga kayong kinita pero magbabayad ka pa sa kanya.